Ngayong umaga, magluluto nga ho pala ako na rin chicken inasal na minarinate. Ari nga ho pala ay tira pa kagabi. Nagsalang na nga din ho pala ako dyan ng kawali at naglagay din ho ako dyan ng mantika. Pagka mainit na ho yung mantika, ilalagay na ho natin aring chicken. Hindi ko lang ho nabidyuhan. Pagkatapos ko nga ho pala magluto na rin chicken, nag-init naman ho ako ng tubig din sa kaserola. Tapos magluluto nga ho pala ako na rin pansit canton. Pag nakulo na yung ating tubig, ilalagay na ho natin na rin pasta. Kapag luto na, aalisin na ho natin yung tubig. Tapos, ilalagay na rin ho natin yung seasoning at hahalu-haluin lang para magmix ang lasa. Ari nga ho pala yung aking nilutong fried chicken. Tara, kain ho tayo. Ari nga ho palang video nga rin ay nung nakaraan pa hong linggo. Hindi ko lang ho ma-voice over kasi nga ho busy sa trabaho at lagi ho may overtime. At pagod na rin, kaya hindi ako makapag-upload araw-araw. Pagkatapos ko nga ho palang kumain din eh, ako nga lang ho pala ay nagpahinga at maglalaba nga rin ho pala ako ng mga damit. At dini ko na nga ho pala lalabhan sa washing. Buti na nga lang ho at meron kami na rin at medyo maalwan-alwan naman ho maglaba. Ang una ko nga ho palang sinalang dyan, yung ginagamit kong pampasok sa trabaho. Hindi naman ho yun madumi at mga pawis laang naman. Ari nga ho palang labahin kong ari ay 2 linggo nga ho pala. Dahil umuwi nga ho pala ko ng Batangas dahil butuhan at undas na rin ho. Kaya sinulit ko na ho yung bakasyon kong medyo mahaba-haba. Pagkatapos ko nga ho palang mamili na rin pantalon, ay di ari ho yung una kong sinalang ay tapos na, kaya ho babanlawan ko na. Habang nagbabanlaw nga ho pala ko din ng mga damit ay bigla naman ho umulan. Tamang-tama naman yung binili naming washing ay may kasama ng dryer. Pagkatapos ko nga ho pala mag-dryer ng aking damit, ari nga ho't nakasampay na din sa aming loob ng boarding house. Pagkatapos ko nga ho pala magsampay din ng mga damit, ari nga ho't magluluto naman ako ng daing na bangus. Ari nga ho pala binili ng aking kasama dito sa boarding house. Nagsalang na nga din ho pala ako dyan ng kawali at naglagay din ho ako dyan ng mantika. Kapag mainit na, atin naman hong ipiprito aring bangus. Pagkaluto na ho yung kabila, atin naman hong babaliktarin. Ari nga ho't luto na yung aking piniritong bangus. Ari nga ho pala'y nakamarinate na ng binili kaya ho mabilis kong naluto. Ari namang hong butter shrimp na ari ay dala ho ni Ronel dito sa boarding house. Tara, kain ho tayo. Ari nga ho pala ang kasabay kong kakain, si Berba, si Ronel at si Pia. Yan nga ho pala ay katrabaho ko din. Kasabay ko nga ho pala silang kakain ngayon. Hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Kakain muna ho kami. Bye!